Hello, hello mga idol, mga friend of friendo. Magandang araw sa inyong lahat, sa ating lahat. Welcome to my vlog. <laughs> Hello guys. For today's video guys, wow. Binuksan ko na to guys. Actually, binuksan ko na siya. Sinilip ko siya. <laughs> Sinilip. Pero wala akong time mag-vlog. Kaya sabi ko next time ko na kasi busy pa ang lola. Kaya ngayon parang may time ako. Mag-unboxing tayo guys. Nabili ko to guys sa online, mga accessories. Sa TikTok. May paganyan-ganyan pa sila oh. Wow! Mga accessories, mahilig kasi ang lola ng mga accessories. Kaya buksan natin. Sana. Samahan niyo ako mga idol, mga kaibigan, mga sangkay. Ano ba yan? Buksan natin. Ayan siya guys. Meron pa silang paano-ano na heart. Ito siya guys. Oh. Wow! Buksan na natin guys. Alam niyo guys, kasi yung ilagay ko dyan sa ano yung cellphone ko. Kasi pag dito sa harap ng ano mesa, kasi na ano pa yung araw doon sa bintana. Masilaw. Ito siya guys. Tinanggal ko na siya sa carton niya. <laughs> Oh, carton. Tingnan natin, isa-isahin natin guys. Oh, mayroon din siyang gift. May ano sila. May freebies sila. Oh. Ayan guys, freebies nila. Tapos may ano pa nila, thank you. Isa-isahin ko guys. Kasi malayo yung ano ko. Malayo yung camera ko. Ito siya lahat. Tanggalin ko yung freebies. At tanggalin ko yung sticker nila na thank you. Ito siya guys, oh. Ano ba to? Ito siya guys, mga busy.
Ano to siya? Pendant sa hikaw. Ano to siya guys? Non-tarnish. 10K. Ang cute. Ang cute ng box nila. Tingnan natin sa loob guys. Oh, ayan siya. Sing-sing to guys. Sing-sing. 10K to guys. 10K. Hindi daw siya kumukupas. Pag 10K daw, hindi kumukupas. Ito yung isa. Buksan natin. Oh. Ano siya? Teardrops to. <laughs> Ano to yung, oh, ganito guys. Tear earrings. Teardrops. Teardrops ba ang pangalan nito? May malaki. Ito yung malaki niya. Tapos, may medium size. Ito yung medium size niya. Ayan siya. Kita nyo guys. Ayan siya. Oh. Dalawa siya. Siguro yung isa ibigay ko to sa kapatid ko. Kasi malaki. Yung medium lang ang gagamitin ko. Diba guys? Tapos ito, buksan natin. Hirap yung hindi malapit yung ano. Ah, bracelet pa lang. Bracelet pa lang to guys. Ang akala ko kwintas. Bracelet pala siya. 10K din to guys. 10K lang to. Hindi to pwede isanla. Non-tarnish lang siya guys. O diba guys? Lagay ulit natin dito guys. Yan na guys. Ito lang pala to. Yung ito naman guys. Yung sing-sing. Diba? Adjustable siya. Maganda. Wow. Diba guys? Wala magawang lola. Ayan. Ito naman buksan din natin guys tong hikaw at saka pendant. Ito siya.
Ito yung hikaw guys. At ito naman ang pendant. Ito yung pendant niya. Paluyo-luyo hiya. Wow! Ayan. Ayan siya guys. So, non-tarnish din siya guys. 10K lang to. Hindi to pwede sa fashion jewelry lang siya. Pero maganda ang 10K guys. Hindi daw kumukupas. Kaya bumili ako. Pasok natin ulit guys. Salamat guys sa panonood. Thank you so much. Please like, please watch. Bye-bye. See you next video. Salamat po mga friend-friendo. Bye-bye.